Alright mga kamukil, yan, good morning. So nandito tayo sa City Hardware, no? Araw po ng Lunes, no? So butuhan pala ngayon mga kamukil, no? Naway sana uh, piliin natin yung mga karapat-dapat na malagay sa pwesto, no? Yung hindi natin pagsisihan mga kamukil. So ngayong araw bumili tayo ng materialis, no? At siyempre inuuna ko tong gamit pang uh, bathroom sa room ni sa room. Ito yung binili natin mga kamukil, ah. Lagyan ng mga sabon, saka sangitan ng tawil, no? Pati na rin lalagyan ng mga tissue. So maghahanap ako ng salamin mga kamukil na mga kunti, no? Para doon sa harap ng laboratory. Alright, pero uunahin ko muna yung iba pang materialis mga kamukil, no? Sa pintura. Yung pintura yung uunahin ko. Okay. Mixing time. Alright, ayan si Busing, oh. Sit up na sa computer, no? Yung pagmi-mixing, ganito katindi dito. Ikot-ikot na mga kamungkil yung machine. Dire, no? Mano, no? Yan mga kamungkil, oh. Diyan siya paiikutin, no? Ah, bali dito pala sir, ito yung magkukontrol, no? Ah, ito pala mga kamungkil, halimbawa white, kasi white naman lahat ng ginagamit kapag uh, mixing, no? So ito yung mga tinting color niya dito. Dito, ah, ang galing. Hmm? Tapos doon i paikutin siya. Kumbaga. Yan. Ayos mga kamukil. Island yung gamit natin mga kamukil, no? Ah, since pa, no? Sa lahat ng mga project ko, talagang island ako mga kamukil, no? So lahat ng mga pintura maganda naman, no? Lahat ng mga brand. Depende na lang po yan sa magtrabaho. Ah, ang galing mga kamukil, oh. <laughs> Ganito katindi sa City Hardware mga kamukil, no? Kita nyo? Oo, ah. So bali yung ano natin mga kamukil, ah, dalawang galon nito. Kasi sa ano lang naman to, yung mga design natin sa external wall, no? Tapos ito yung sa flat wall natin. Ito yung magiging pinaka main color ng bahay. Pati sa ano. So babalik ako dito ulit para sa mga bakal, no? Sa mga railings natin. So uh, enamel yung gagamitin natin pag mga bakal, no? Enamel.
So ito yung pang ano natin mga kamukil sa external flat wall, no? Sa pinaka main color ng bahay sa project natin. Yan. Bali kulang pa to ng uh, mga isang galon siguro mga kamukil, no? Ay isang ganito. O, babalik na lang ako mga kamukil pag uh, kasi walang available si sir na ganyan, no? Lagayan. O babalik na lang tayo kapag makulang, no? Ang budget ko kasi mga kamukil, isang ganito at saka isang galon, no? Right mga kamukil, no? Bali ito yung mga binibili natin mga kamukil. So may kulang pa nito. Alalahanin ko pa kung ano yung kulang ito para sa bathroom ng may-ari, no? Ito yung binili ko. So bali sa limang C R mga kamukil, hintayin ko pa yung feedback ni ma'am, no? Ni Busing, kung palalagyan niya ng mga ano, ng mga sangitan ng mga tawil, lalagyan ng mga sabon. So sa pagka ngayon, kay ma'am lang muna yung inuna ko. And then wala pang shower yun. So ipa-counter ko muna to kung may kaya pa sa budget, bibili ako ng salamin, no, para dun sa harap ng lavatory. Okay. Yan ang mga kamukil, laki ng balde. Paikot-ikot. <laughs> Right, uh, bali ito na yung ano natin, pang design, no, sa pangkulay natin sa design ng wall sa external. So ito dadalhin ko to mga kamukil, no, para may mapakita tayo na kulay sa mga kliyente natin. So sa mga roofing mga kamukil, uh, marami din akong ganito kulay sa roofing, no. Lahat ng kulay sa bubong meron akong sample sa bahay. So uh, hindi pa matrabaho yung roof, makikita na ng mga ng may-ari yung gusto niyang ipalagay na kulay, no. May mapagpipilian na siya. So ngayon, pintura naman yung kinoleksyon ko. Ayan, marami na akong ganito, sampler. Right. So bali yung hinahanap ko mga kamukil, yung para sa kurtina, no? Walang available dito. Wala silang stocks. Punta na naman tayo sa iba dito nito mga kamukil, no? Hanapin na naman natin yung para sa kurtina, yung tubo, no? Para sa kurtina, anong tawag doon? Rod, no? Curtain rod yung hahanapin natin. So, bali pumunta tayo sa isang bilihan ng curtain rod mga kamukil, no? Hanap tayo dito. Kailangan makumpleto tong bibilhin ko lahat ngayon mga kamukil na araw, no? Para bukas makapagtrabaho na tayo.
Right, ito yung hinahanap natin mga kamukil. Oh. Dito lang pala yung marami. City Hardware kasi wala. Mga kamukil, so ito yung binili natin mga kamukil. Bali, limang piraso. No? Ay, pito. Kasi pito yung window na lalag lalagyan nito. Thank you, mama. Ah, man eh, counter ni. Sabi na udal na ako nilargo man ba? <laughs> Right, so ito na mga kamukil. No? Bali, pinagsalit-salit ko yung kulay mga kamukil. No? Mahal kasi itong ano mga kamukil. No? three hundred plus, no? Wala kasi yung buo talaga na tayo na lang yung puputol. Tapos bibili na lang tayo ng ano. Bibili tayo nito, itong ganito sa pinakadulo niya. Wala, no? So ito na lang binili ko. At least kabit na lang tayo. So bali nandito na tayo sa project. Galing tayo namili ng materialis. Hollow blocks nagpa-deliver ako kahapon mga kamukil. Bali ito yung malalagay sa likuran, aparte. So doon na sa Idol nag-file, oh. Oh, natigil si Idol ngayong ah, sa pagpa-file ng C H B kasi walang simento, no? Sarado yung hardware kasi eleksyon. So mamayang hapon pa, alauna, no? Dito sa likod, pinatrabaho ko na rin to. Master Buyit. Kanya na part, alas dose na. Pintuan dito mga kamukil, gagawin natin. Ito. Right? So, thank you mga kamukil, mamaya abangan nyo, no? Kasi itong wall mga kamukil, ah, uh, pinaliha ko na to, pinakinis ko na to, no? Doon sa likuran, sa kabilang parte nito. So yun yung babatakan ko mamaya matapos kong isit up yung mga pinabili ko, pinambili ko kanina na para sa bathroom, no, ni ma'am. Right, thank you.